Paano maghanap ng profitable private label product para sa Amazon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to, kaya huwag kang aalis. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga unang criteria kung paano ma-determine kung profitable ang isang potential na private label product na gusto mo ibenta sa Amazon. Okay? Ngayon, konting disclaimer lang na meron akong private label experience pero hindi na siya current, okay? Medyo hindi ko na na-practice tong private label. So kung ano man yung ituturo ko sa inyo sa series na to, gamitin niyo lang as a guide, manood pa rin kayo ng mga ibang mga sources, mag-research pa rin kayo. Kasi yun nga, pwedeng outdated na yung mga sasabihin ko, okay? So again, guide lang to, okay? So ngayon sinabi ko na sa inyo to, tuloy na natin. So ang unang-unang criteria na gusto ko munang ibigay sa inyo ay dapat ang product ay single item product. So pag sinabing single item product, dapat mag-isa lang niya. Hindi siya yung kunyari 2-pack ng bottle opener o 2-pack ng bread knife or steak knife, mga ganyan. So wag ganon. Kailangan single lang siya. Kunyari, isang piraso lang siya ng bottle opener o isang piraso ng steak knife o isang piraso ng bread knife. Yung mga ganon lang. Yung unang consideration natin pagdating sa ganon is syempre yung budget natin. So syempre, mas cheaper yung single item na product kesa doon sa mga multipack, di ba? Kunyari, mas mura yung isang pirasong kutsilyo kesa doon sa tatlong pirasong kutsilyo. So this lets you stretch out your budget even more. Lalo na alam ko marami sa atin na hindi naman talaga marami yung budget, hindi naman talaga malaki yung pera na pangpuhunan. So kailangan mong i-maximize yung pera mo, di ba? So kailangan single item products lang. Tapos another thing to consider kung bakit single item products lang is mas simple. Alam niyo, mas simpleng mag-list, mas simpleng i-package, mas simpleng ipa-modify, parang ganyan. So mas konti yung mga parts na pwedeng magka-problema, kunyari, mga ganyan. Basta single item units, they're simpler. Okay, habang dumadami yung laman ng same na package ng product, parang ganon, mas lalo siya naging komplikado. So, we keep it simple by just doing single item products, okay? So, punta muna tayo sandali sa screen ko para lang makita nyo, para mas malinaw, okay? So, ito tayo sa screen ko, and then kung mapapansin nyo rito, ito, may mga taco holder dito, di ba? So, ito ay malamang single item product kasi mag-isa lang niya, okay? Ngayon, itong mga to ay mga multipacks, di ba? Ilang piraso to? Parang 4 na piraso, ito, 3 piraso yata, 4 na piraso, o 2 siguro. Tapos, mapapansin nyo, meron yung iba, may iba-iba pang kulay. So, masyadong maraming bagay na pwedeng mangyari dito. So, yung costing niya, syempre, di ba? Yung costing niya, pwedeng mas mahal dahil iba-iba yung kulay, pwedeng iba-iba yung presyo sa inyo ng supplier nyo. Kumpara sa mga single item na ito lang, na ito na yon, that's it. Kung ano yung cost niya, yan na yon. Tapos, in relation to this, okay, ayaw din natin ng mga products na bundled. So, pag sinabing bundled, sila yung mga may kasamang ibang bagay. Kunyari yan, Kasi kunyari ito, 'di ba? Ito multi-pack kasi it's the same unit, the same exact item na parang marami lang sila. So multi-pack. Okay? Ito pwede siguro i-consider na bundle kasi kung tutuusin hindi naman sila same colors. So parang this is something in between. Okay, pwede siya i-consider na bundle kasi parang iba-ibang kulay siya. Okay, pwede mo rin siya i-consider na multi-pack, I guess, something. So, pero ito, obviously, this is a bundle kasi may kasama siyang panukat. Yung mga measuring spoons na yan, di ba? So, ito, yung mga naka-bundle na yan, so automatic, di ba, na bibili ka ng separate na measuring spoons, di ba? Tapos bibili ka ng separate na orange, na red, na yellow, na green, na blue, na violet. So it becomes all the more complicated na orderin to mga iba't ibang bagay na to. And then it's also more complicated na i-repackage. And then it's also more complicated na pagdating sa budget mo, di ba? Mas marami kang bibilin kumpara sa iisang ganito lang. Okay? So yun yung reason kung bakit naghanap tayo ng single unit items saka ng hindi mga bundles at hindi mga multi-pack. So tingnan niyo itong mga to. Ayan, itong isang to, tingnan niyo to. Super complicated nito dahil aside from the holder, meron pa siyang sausawan. I mean, complimentary naman, hindi naman masama, pero kasi kung titignan mo siya from the point of view na ikaw bibilin mo yan. Remember, itong mga to, bibilin mo tong mga to. So, pag binili mo yan, bibili ka ng separate na ganito, na yung sauce cups. Tapos separate na holder mismo. So, you know, it's complicated. Basta maintindihan niyo siguro pagdating natin doon sa part ng purchasing. At least yung purchasing, ano yun, masasabi ko na may extensive experience ako sa purchasing. Okay, sa Alibaba. Kasi parang naging in charge ako ng pag-order ng mga supplies ng ilang mga kumpanya. So, <laughs> yun. Anyways, yan. So, yan yung mga una nating titingnan. Okay, single item product saka no bundles. Tapos another thing na gusto natin i-consider in relation na rin to sa budget ninyo is dapat yung product ay you can look at it this way pala, hindi. Meron yung mga tao na ang hinahanap nila ay yung mga products na $20 and below, 10 to parang 10 to 20. Okay, yun yung kinuha kong route noon nung nagsimula ako sa Amazon. Bakit? Kasi ang rationale noon ng pagkuha ng mga mas murang mga products is kung mas mura sila sa Amazon, malamang mas mura mo rin sila makukuha sa Alibaba, doon sa supplier. 'Di ba? So mas magaan siya sa budget. Kung maliit yung budget mo, mas maganda magbenta ng mga mumurahing items. So yun yung rationale ng paghahanap ng mga under $20 na product. Pero ang problema naman sa mga ganon, syempre, madaling masaturate. Kasi syempre, marami tayo, kasali ako doon na maliit lang yung budget para sa private label. So syempre, yun ang hinahanap, yung mga easier to get, yung mga mura. So madaling masaturate yung mga ganon. Ngayon, merong another school of thought na ang hinahanap nilang mga products ay yung mga much more expensive. Kunyari, naghanap sila mga $25 and above na mga products. So yung mas mahal ng konti.
Kasi it becomes prohibitive para dun sa mga small time, kumbaga, parang gano'n, na kumuha ng ganong klaseng product. Again, kung mas mahal yung product sa Amazon, malamang mas mahal mo rin siyang kukunin sa China, di ba? Sa Alibaba, yung mga ganyan. So, syempre, meron yung mga tao na parang ano, dahil maliit yung budget nila, so kukuha sila ng mga mumurahing product and marami yon. Mas maraming tao na ano na parang kukonti lang yung budget. So, yung mga may pera, ang hinahanap nila talaga yung mga mahal para hindi madaling masaturate, kumbaga, para hindi nila makalaban yung mga yon. So tandaan niyo yun ay wala akong sasabihin either way kung mas prefer niyo yung ano, yung mga mumurahing items dahil ano parang maliit lang yung budget niyo, then go for it. Pero just know na ano, it can get saturated easy kasi marami nga tayo na mga ano, mga may kakulangan sa kayamanan, okay? So ngayon, ano, kung meron kayong mas malaki-laking budget, then consider getting something na ano, na much more expensive para ano, para hindi basta-basta masasaturate. So huwag niyo kalimutang mag-subscribe para makita niyo yung mga next na videos. Tapos mag-join na rin kayo doon sa Facebook group ko kasi nandun ako every week na ano na nagla-live stream. So kung gusto niyo matuto, magtanong, makipagkwentuhan sa akin. So nandun ako, libre lang. So yung link nandyan sa description. Okay, hanapin niyo na lang. And then kung nakatulong sa inyo kahit papaano tong video na to na alam mo na, sinabi ko naman na ano, hindi ako super expert sa private label. Pero kung kahit papaano nakatulong ito sa inyo, nabigyan kayo ng konting idea, then wag niyo kalimutang i-like. Tapos kung meron kayong mga comments, tanong at content suggestion, so ilagay niyo dyan sa comments sa ibaba. So maraming salamat po. Si Coach Ronald po ito and I'll see you next video. Bye!